Mga beshi, so ngayon ay ano pa lang, alas 4. So ngayon ay pupunta ako ng palengke dahil ako'y magtitinda ng isda. So dati baboy ang tinitinda ko, ngayon isda naman. Papunta na tayo sa palengke ng Northville 5. Ayan. Malapit lang naman sa amin yung palengke. Yung mga 3 minutes lang pag nilakad. Na, eto yung pwesto namin. Ito yung pwesto ng isda. Doon yung pwesto ng baboy. Doon, doon. Doon ako nagtitinda nung nakaraan. So ngayon sa isda kasi walang kasama yung isa kong kapatid. Ito yung mga biniling isda. Banye-banyera. So ang gagawin dyan, pipiliin. So mag-ano muna tayo, lagay ng mga... Ay! Magkasunura tayo. Ay na.
Aming nagawa. Ayan. Oh, pero ang dami pa namin gagawin. Ayan. Dalawang banyera pa lang ang nabubuksan. Yung iba hindi pa. Ayan. So, pipili na muna uli ako. Nakatapos-tapos na rin kahit paano. Ayan, ayan. Ayan. Nakaset up na kami ng aming paninda.
Ali, ali ka nga. Sunod gani mag-andam ka og kuan, ma'am.
Ayan, mga panambak. Pangtumpok, pangpusa, tsaka aso. 20-20 lang yung ganyan. Tapos ito pa. Pero namimili pa kami. Dalawang banyera pa yung hindi namin napipilian. So marami pa yan.
Siyempre, coffee break muna kami. Isda, isda! Isda po! Isda, isda, te. Pili lang. Yan, alas 8 na, hindi pa rin kami tapos magpili.
Samantalang puro kayo.
Kaya nga. Isda po! Ano na?
Asa yung isang balyera na ito ba yun?
Isda po! Bye, isda! Tambakol, galunggong. So, ayan, 9 o'clock na. Alas 9 na. Kung nadisgrasya tayo. Pili na lang yan.
Hindi na ako makapag-high blood eh. High blood kahapon. Bebe, eh, marami alaga si Bebe.
Ito na ako.
Kasi sino mo tao.
Tama talaga. Grabe ng promotion na ginagawa ng mga. Hindi na sila nakakatuwa. Kano yung mga binabayaran dito?
Isda po! 11 na. Hindi pa namin natapos ang banyera. Tapusin ko na siya. Third na. Tapos na namin pilian yung banyera, apat na banyera. So, 11 na. Wala nang tao. No. So, dumog na lang kami dito. Dumog ng langaw. <laughs> Langaw lang, hindi tao. <laughs> Dahil wala nang tao. Ayan, puro mga tindero na lang nandito. Ayan. Sa napilian na namin yung apat na banyera. Ayan na. Uwian na kami, mag alas 12 na. Inaantay na lang namin yung isang humango sa amin na mag-iisda. Ayan, pinalinis na lang namin sa bata kasi ano, pagod na. Ayan, siya maglinis niyan, so babayaran na lang siya. Ayan. Siya na maglinis niyan, tapos kami uwi na. Tapos na kami. Wala nang tao rin eh, oh. Puro mga tindero-tindero na lang tao. So, uwian na kami eh. Antayin na lang namin yung nagtinda na isa, yung humango sa amin. Raymart, kaway-kaway ka, Raymart. Kaway! <laughs> Wala mahiya. <laughs> Oo, vlogger ako, hindi mo alam. Vlogger, vloggeran. So ngayon ay alas 3 na mahigit. So, 3:20 na. Babalik na uli ako sa palengke. So, alas 12 kami kanina umuwi. Hindi ko na na-videoan yung paglakad namin pa uwi. So, malapit lang naman yung palengke dito sa amin. Mga 5 minutes or 3 minutes to 5 minutes lang naman yung lakad. So, depende sa kung gaano ka kabagal o kabilis lumakad. So, ngayon, papunta na ako kasi 3:20 na. So, kita-kits na lang ulit mamaya. Ha? Bye-bye! Na, papunta na ako sa palengke. Ay, grabe init, over init. Wala akong payong eh. Lakad lang.
So yung iba, hindi nagsasara yan. Yung iba, nagsasara. So kami nagsasara. Sila hindi.
Hindi ako kumain ng pagkain sa bahay.
Ano nagluto?
Sa extended. Akala ko may siomay na dyan eh.
Yung ulam namin, kagabi. Isda kagabi. Ang dami pa.
Hindi nasira.
Medyo papanis na.
Wala ako pero akala ko may siomay pa dyan.
Pinagtsagaan ko lang. Wala si Charmel eh. Ewan ko na naman saan naman naggalain. Ay, nai-stress na naman ako sa bahay. Panay gala-gala na.
Eh, Ron! Lagi munggo. Eh, Ron!
Yan ang no parking. Kasi lagi may nag-ano eh. Paparada dyan sa may palengke. Eh, bawal nga. Ganyan siya. No parking. No parking. So, bibili ako ng merendahan dahil nagugutom ang aking bossing. <laughs> Hindi, nagugutom yung kapatid ko sa merendahan namin. Bibili ako ng pizza. Sabi niya pizza. Yan. Dalawa yung palengke. Ito rin isang palengke dito. Palengke din yung nasa amin. Northville Palengke. Ito, palengke ng Batya. Hindi pumipili yung asawa ko eh. Pink na toda. Diyan. Kaso ngayon may gawa siya. Doon lang naman yung bilihan ng pizza. Hawaiian nga, ate. So, doon lang naman yung barangay hall. Doon. Malapit lang naman. Na. Yan. Mumurahin na ano lang naman. Pizza yung binili ko. So, yun lang yung kaya ng budget. 85 pesos lang to. Sa palengke, sa isang palengke. Ayan.
Kapipintura lang niya kahapon eh. Fade na agad. Kaya pinapatungan ulit. Ay, ang klase kasi yung ginamit na pintura. Ano, fade agad. Kahapon lang yun. Ay, puta. Sinagulat ako. Oh, this is a present. 85 pala yan. So, ang dami ko pa namang nakain ngayon. Isda, kuya. Isda. Tama. Ayan. Ay, close na. Ito yung sa ano, isda, pawis na. So, gunting gamit namin. Nung una, hindi ako sanay. So, ngayon nasanay na rin. So, mga ilang days pa lang naman ako nagtitinda dito. So, ito na. Alas 5 na.
Ay, kay Ate Althea mo.
Alas 5 na mahigit. Wala pang masyadong namimili.
Hindi ka na kakain na. Ano ulam mo?
Eh, dumog lang kami dito. Dumog ng langaw.
Ano ulam?
Wala pang bumibili.
Ano ulam?
<laughs> Ayan, bablog pa ako. Inistorbo mo ako. Ayan.
Ito na lang daw, Char mo, Char.
Wala pang masyadong namimili. Oh, alas 5 na mahigit.
Langaw pa naman marami.
Ayan. Ayan yung tindera number 1. Tindera number 2 ako.
Ano yan?
Eh, tita mo yun.
Gusto mo? Hindi ka. Bumili ka.
Ito tindera number 3.
Ah.
So kami yung mga tindera dito.
Ah, para magkabarya ko. Iinom ka na nga, ayaw mo pa. Ano?
Ayan, dumog lang kami talaga.
Ah, ayaw ko na lang, pineapple favorite mo yun eh.
Dumog. Dumog ng langaw. Aga. Wala pang katao-tao. So sila yung mga original na nagtitinda dito. So ako, hinire lang nila. For good for ano lang, ilang days. <laughs> Kasi sa baboy ako nagtitinda eh. Oh, eh, kasi nandun yung pamangkin ko. So siya nagtitinda doon. Tapos nalipat ako sa isda. Diba? Ayan. Ayan na. Unti-unti nang dumarating ang mga namimili. 7 na, may get 7:20. Na naubos na rin yung isda. Ubos na. Ubos na. Uwi na kami. Tamba na lang. Pampaksiw mo, pangpangat.
10-5 ko.
20 na. Ngayon pala kami uwi. 8:20. So, simula 4 hanggang 8:20. Ayan, tapos na kami. 8:20 ng gabi. Tapos 4 ng umaga. Uwi na, nakapaglinis na kami. Bye guys! So, yan ang aking buong maghapong journey sa pagtitinda ng isda. Bye-bye! Haggard na. Uwi na kami. Lalakad lang kami pa uwi. Haggard.